Who are you? Isa sa pinakamahalagang tanong na masasagot natin sa buhay ay ito. Sino ba talaga ako? Maraming bagay ang gustong ma-define kung sino ka. Ang trabaho mo, mga nagawa mo, mga pagkakamali mo, o ang nakaraan mo, o kahit anong sinasabi ng ibang tao. Pero ang totoo, wala sa mga yan ang tunay na magde-define kung sino ka. Ang tanging boses na may karapatang maghayag ng tunay mong pagkakilanlan ay ang boses ng Diyos na lumikha sa iyo at tumubos sa iyo, si Jesucristo. Kapag ikaw ay na kay Kristo, hindi ka kung sino lang. The moment you put your faith in Him, magbabago ang identity mo. Sabi ng Diyos tungkol sa iyo, ikaw ay anak ng Diyos. Ngunit ang lahat ng tumanggap at sumampalataya sa Kanya ay binigyan niya ng karapatang maging anak ng Diyos. Number two, pinatawad at pinalaya ka niya. Second Corinthians five seventeen, kaya't kung ang sino man nakipag-isa kay Kristo, siya'y bagong nilalang at ang dati ay lumipas na, bago na ang dumating sa kanya. Number three, ikaw ay pinili at minahal. Ngunit kayo ay isang lahing pinili, mga saserdote, isang banal na bansa, sariling pag-aari ng Diyos. Unang Pedro two nine. Number four, ikaw ay higit pa sa mananakop. You are more than conqueror. Sa lahat ng bagay na ito, tayo higit pa sa nagtagumpay sa pamamagitan ni Jesus na siyang umibig sa atin. Romans eight thirty-seven. Kapag alam mo kung sino ka kay Kristo, hindi mo na kailangang mabuhay para sa approval ng tao. Mabubuhay ka na mula sa pagtanggap ng Diyos. Hindi mo na hayaang i-define ka ng kahihiyan dahil lalakad ka sa biyaya. Hindi mo na kailangan magpursigi para maging somebody dahil ikaw ay somebody na. Minahal, tinubos, at tinawag ng Diyos. Kaya ngayon, tanungin mo ulit ang sarili mo, who are you?
Kung kay Jesus ka, ito ang sagot. Ako ay anak ng hari. Ako ay minamahal ng walang kondisyon. Ako ay pinatawad at pinalaya. Ako ay obra maestra ng Diyos. Nilikha na may layunin. Mabuhay ka ayon dyan. Magsalita ka ayon dyan. Maglakad ka ayon dyan. Dahil kapag alam mo kung sino ka, malalaman mo rin kung kanino ka. At yan ang pagbabago ng buhay mo. Hashtag si Jesus ang bida.